Ito na guys, yung ating beef steak. Dinamihan ko talaga yan ng sibuyas na puti para masarap. Tayo ng paminta powder, marami, para maanghang, medyo maanghang siya. Tapos, konting magic sarap. Konti lang. Tapos, konting toyo. Haluin. Siyempre, malinis yung ating kamay. At i-marinate natin ng overnight. Mga Mars. Lagay ako guys ng konting asukal para mabalance yung lasa, yung alat at saka ano.
Little spicy. Mama, little spicy.
Tapos meron tayong bawang.
Sorry. Sorry.
Tapos maglalagay tayo guys ng oyster sauce.
Yep. No.
Para masarap yung pagka-marinate ng beef.
Yep. No.
Haluin. At lagay sa ref ng 24 hours.
Yep. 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 No. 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 My big.
Ito na guys yung binabad kong beef.
My big.
Binabad ko siya ng 24 hours at lutuin na natin.
Good name. Good name. Good name. Good name.
Ito na yung ating beef steak. Hiniwa ko lang siya ng maliliit guys. Check na natin guys. Hindi ko pa nailalagay yung kanyang sabaw. Ay, yung kanyang ano, yung pinagmarinatan ng ano na siya, oh. Ang dami. Lagyan natin ng kaunting sili guys para medyo maanghang. Ito yung spicy beef steak. Oh, ha.
Good name. Good name. Good name. Good name.
Check na natin guys. Ayan na, umuusok-usok na. Lagay na natin yung ating sibuyas. Haluin ng kaunti.
Takpan. Ito na guys, yung ating beef steak. Dinamihan ko talaga yan ng sibuyas na puti para masarap. Spicy nga pala siya guys kasi nilagyan ko siya ng sili.
Cartwheel.
So yan na guys, kain tayo. So yummy, medyo maanghang siya.
Meron pa ulo.
Tapos crunchy pa rin yung sibuyas.
Meron pa ulo eh.